Maniningil ng labing isang milyong pisong danyos ang Pilipinas sa China dahil ito sa pagkasira ng mga bahura sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Sa lalim na nine meters o katumbas ng tatlong palapag na gusali, nadiskubre ng diving team mula sa Palawan Council for Sustainable Development ang tila tela na nakapulupot sa mga bahura malapit sa Pag-asa Island. Ayon sa P C S D, canopy yan ng parachute-style anchor o angkla na iniwan ng isang Chinese maritime militia vessel matapos mapadpad sa isla sa kasagsagan ng masamang panahon noong June seven. Ang canopy ay ang parang malaking payong na siyang pinakamalaking parte ng parachute anchor. Kapag inihagis ito sa dagat, bumubuka ito para sumalo ng tubig. Ito ang nagpapabagal at nagpapatigil sa umaandar na barko. Sa isinagawang assessment, nakumpirma ng P C S D at P C G ang mga naputol at nagkadurog-durog na corals na dulot ng pagkaladkad ng agos sa anchor o angkla. Nasa thirty percent o higit four hundred sixty-four square meters ang lawak ng pinsala sa mga bahura. Balak ngayon ng P C S D at P C G na pagbayarin ng higit eleven million pesos na danyos sa environmental damage ang China.
The parachute itself is not an illegal act. No, but the the misuse or the uh, well, let's just say the incident that happened uh, caused the dragging of the chute. No, so and it's still causing damage up to now.
Ayon pa sa P C G, posibleng ginamit ng Chinese vessel ang parachute-style anchor para hindi tuluyang anurin ng malakas na alon nang masiraan ito ng makina. Problema pa ngayon dahil hindi pa naaalis ang angkla at parachute canopy dahil sa laki nito. Kaya nangangamba ang P C S D na madadagdagan pa ang pinsala sa mga bahura.
The anchor parachute will continue to cover the corals, denying access, access to sunlight, of which without sunlight, the coral reef will die.
We tried to remove po yung, yung parachute, pero it seems that a six-man team of divers cannot do that without uh, equipment.
Wala pang pahayag dyan ang China. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po ang inyong kasangga sa paghahatid ng balita para sa may alam at may pakialam. Para sa tuloy-tuloy na makabuluhang balitaan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.